Takpan? Takpan la.
one hundred seventy thousand halaga ng hininalang shabu ang nakumpiska sa isang drug suspect sa isinagawang search warrant operation ng mga tauhan ng Tagoloan Municipal Police Station sa Baluarte, Tagoloan, Misamis Oriental. Kinilala ni Police Captain Ralph Rexon L. Layug, hepe ng Tagoloan Municipal Police Station, ang naarestong suspect na si alias Murad, kuwarenta y singko anyos at residente ng nabanggit na lugar. Sa naturang operasyon, nakumpiska ang anim na pakete ng hininalang shabu na may bigat na mahigit kumulang dalawampu't limang gramo na may standard drug price na one hundred seventy thousand pesos.
Ang Police Regional Office ten ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, lalong-lalo na sa illegal na droga. Ito'y nagpapakita ng dedikasyon at kahusayan ng inyong kapulisan sa paglaban sa illegal na droga.
Ayon sa mga otoridad, ang kuwarenta y singko anyos na lalaki ay kilalang nagbebenta ng illegal na droga sa nasabing lugar at napag-alaman din na nahuli na ang suspect noong twenty nineteen sa parehas na kaso na may kinalaman sa illegal na droga.
Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang iyong Police News Network Correspondent, Patrolman Edwin Baris, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.